Nalulugod po akong ibahagi ng National Housing Authority po ay laging bukas para tulungan ang ating mga kababayan. Tuloy-tuloy po ang aming pakikipag-ugnayan sa mga L G U at iba't pang sektor upang matukoy po natin ang programang naaangkop po sa ating mga kababayan. At formal na pong mapapasa inyo ang mga tahanan dito sa Singian Ville, Barangay Culiat, Quezon City.
So ngayong umaga, I'm really grateful. I'm really grateful, G M. Alam ko, dahil sa kanyang kabataan, maraming magagawa. Ite-turn over niya yung mga questions about N H A. Ibig sabihin, gagawin niya yung magagawa niya para mapahusay ang serbisyo ni N H A. At ngayong umaga, sinimulan niya dito sa Barangay Culiat. Yan.